Itong inahin na ito ang gusto naming paramihin, mga ka-farmers. Every time po kasi na mag-harvest po kami ng kanyang mga naging anak na ginawa po naming fattening ay mabibigat po ang timbang at saka maganda din po ang quality ng karne. At saka kahit itim po ang kulay nito, mga ka-farmers, ay wala naman hong problema dahil okay lang po sa ating buyer. So ito yung kanya mga anak. Ayan po, mana din po sa kanya dahil itim din po ang kulay. Meron po dito, tatlo po ang itim natin na baboy, mga ka-farmers. Ito namang iba ay mana din po sa kanilang ama na Duroc po. Bali, crossbreed na po itong ating mga baboy, mga ka-farmers. So bali, nakapag-harvest na po tayo dito ng ilang piraso. So hindi pa naubos, mga ka-farmers, dahil ang gusto po kasi natin or paraan po natin sa pagbenta ay rasyon po or timbang karne po. So ayaw po namin ng live. So bali, 3 araw po ang pag-dispose natin dito sa 15 heads natin na baboy. Yang 15 ay kaya sana ng 2 araw, kaya lang nag-aalala po yung ating buyer, mga ka-farmers, na baka daw hindi maubos ang karne dahil malalaki daw ang ating baboy. Sa dulo po ng ating video, mga ka-farmers, ay ipapasilip ko po ang timbang sa ating baboy na nakaubos po ng tig-aapat na sakong feeds. Ito po pala ang feedback sa ating buyer, mga ka-farmers, nung tinanong ko po siya kung okay ba ang karne ng ating mga baboy. So ayan, sana po ay naintindihan ninyo dahil Bisaya po. So paano ba natin malalaman na maganda po ang karne ng ating mga fatteners or ang ating mga inalagaan na baboy? So meron pong ibang baboy, mga ka-farmers, na makukuha ka lang sa isang tingin. Kumbaga isang tingin mo lang ay alam mo na kaagad na maganda ang quality. Kapag may malalim po sa may bandang likuran ng baboy, so mula po doon hanggang po dito sa may bandang buntot, malalim din. Mamasel at saka putok pigi. So yan po ay makukuha ka lang sa isang tingin, mga ka-farmers, na kapag nakita mo ang ganyan na baboy ay alam na po natin kaagad na yan ay magandang quality. Pero ito sa amin, mga ka-farmers, ayan, hindi mo po malalaman dito. So kapag tinitingnan mo pong ganon, so wala pong malalim sa kanilang likod. Ayan. So ibig sabihin, hindi po yan ang basihan natin sa lahat ng pagkakataon, mga ka-farmers. So may ganitong paraan din. So hilahin po natin dito, kapag mahila po, ayan, ibig sabihin ay maganda po ang quality po ng karne or manipis po ang taba ng ating baboy kapag mahihila po, mga ka-farmers. Yan naman po ay base lamang sa ating natutunan. So ang pagkakaroon po ng makapal na taba ng baboy ay hindi po dahil sa feeds yan. So nasa lahi po yan ng baboy. Kami po kasi, mga ka-farmers, isang klaseng feeds lamang po ang pinapakain namin. Pero meron po talagang pagkakataon na makapag-harvest po kami ng makapal din po ang taba ng aming mga alagang baboy. Kasi nakadepende po yan sa inahin or sa lahi po ng baboy na aming naalagaan.
Kaya nga kapag alam po natin na yan ay maganda ang karne or manipis po ang taba at mabigat ang timbang ay paramihin po natin, mga ka-farmers. Yan po ang ginagawa namin dito. May mga inahin naman po kami na makakapal ang taba pero hindi po namin sila ibinenta kasi sayang naman po. Yung mga anak na lang ho nila ay ginawa po naming lechon de leche. So yan po ang ibibenta namin, lechonin po. So hindi po namin ginagawang fattening. So ngayon naman po, mga ka-farmers, dahil hindi pa ho nauubos itong ating mga baboy, bali partial lang muna na timbang ang ipapakita ko po sa inyo. So ang timbang na ito ay sa pinakamalaki po, mga ka-farmers, 104. Bali, ito po ay rasyon or karne. So hindi po ito live, mga ka-farmers. At ito naman po ang pinakamaliit. So 78, mga ka-farmers. So again, hindi po ito live. Rasyon po ito or timbang karne. Yung iba kasi naguguluhan. Kapag mag-post po ako ng 220 ang rasyon po dito sa amin, sasabihin nila, "Saang lugar ba yan? Ang mahal ng live." So kahit sinabi ko na rasyon or timbang karne, live pa rin ang sasabihin nila. So again po, hindi po ito live, mga ka-farmers. Rasyon po ang paraan namin sa pagbenta or timbang karne po. So sa next video po natin ay ipapakita ko po ang lahat ng timbang at kung tayo ba ay kikita kapag apat na sakong feeds ang ating ipapakain sa ating mga alagang baboy.